Hello guys, magluto ng adobo na baboy. Adobo na baboy. At mamaya ni Odto kay mapa agas ang tubig so karon pa mi magluto. Gili ako magluto, taga video ako. Tig video ako guys. <laughs> Nana ko na. Ate botan ang.

Binba. So guys, kali to damo pork. Amo na ni si Dangge. Pa humok. Para pag loto na mo to, pag loto na mo kadobo. Humok na siya. Bila gahi. Patunong na sa humba. Grabe na kahumok. So na Ito na dantuan. Paminta na. Liso. Gahon. Then, Ito't ni cross-stem para sa'yo ko lang ingredients. Tapos, soy beans. Saan mo na Ha? Black beans, baga. Black, Black beans. Don't forget to spray okay, it. Kaya para... mau samo tuk kalamin juara tempelasang red dan ada itu mana? Okay. Dari mana? Dari mana? Dari. Dari mana? chili paste? nih kalamin berapa koyong moy koyong dan siapa siapa

有人。还没。